Yun, huli, huli, huli. Tutot. Tutot na naman. Mas maliit nga lang. Kaya pala mahirap huliin. Kasi maliit yung tutot. Na dumawi. Bumalik naman. Uh, takbo mo na. Yun, huli na naman. Yan, oh. <laughs> Yan, huli. <laughs> Tutot. Yan. Tumutunog pa to. Pag ano, nahuhuli. Ito pa ang huli natin. Yan, oh. Yan, oh. <laughs> Puno na. Puros tutot. Di ko na makuha yung pamain ko sa loob. Punong-puno na, oh. Tutot. Ang tutot kasi, ganito lang talaga kalaki. Hindi na sila lumalaki talaga. Hanggang three finger, ay two fingers po, pinakamalaki. Masarap po ito na pang sigang, prito, pero mas masarap sa sigang. Yan, oh, puno-puno na po. <laughs> Hindi na ako makakuha ng ano. Ala, yung pamain ko. Yun, meron. Yun. Ala, tumakbo na yung <laughs> pamingwit ko. Pumunta na sa gitna, oh. <laughs> Tinakbuhan na ako. <laughs> Ay, nako. Muntik pa akong natakasan ng pamingwit, ah. Hmm, tumatakbo na naman. Palitan natin yung pamain. Ayaw na siguro. Pakita ko mamaya. Tinatawag na ako ng kasamahan natin. Mga Malamsit Anglers Group. Hintayon! Jai! Tutot ti dumawdawi! <laughs> Yan po ang huli natin, oh. Oh. Bilangin natin. Natutot. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, oh, matutot. Lima, anim, pito, walo, siyam, Sangap pulo, ponse, dose, katorse! Na? Totot! Kada tilapia na basit! Yan.